Magandang araw mga ka-farmers. So sa video na to mga ka-farmers ay mag-harvest kami ng talong. So, ito yung talong na madamo. Yan. Halos di na makita yung talong pero may mga bunga pa rin siya mga ka-farmers. Ayan. Ganda pa rin yung mga bunga niya. So ayan, kahit madamo na, kinis pa rin mga ka-farmers, no? Kahit halos walang abono, walang spray na to. So may napipitas pa rin. Nakita nyo yan mga ka-farmers. So para kang nagkuha nito ng mga kamote, ayan, naghanap ng laman. Gabi na yung damo, ayan. Kita nyo parang wala nang talong. Pero may bunga pa rin. Ito yung kagandahan sa aking talong mga ka-farmers. Halos hindi na wala ng alaga pero may mga bunga pa rin, no? So yun lang, no. Bahagi ko lang yung pag-harvest namin ng talong sa damuhan. Happy farming sa lahat.